Hello guys, may kwento lang ako sa inyo tungkol sa nangyari sa amin kaninang madaling araw guys. Yung power bank ko na chinarge kagabi na overheat guys, bubuga ng apoy. Buti na lang guys, yan ang power bank na yang tumutunog ang pagbuga niya ng apoy. Apoy na talaga guys, hindi siya usok. At buti na rinig ko, bumangon ako. Ayan yung sako na binubugaan niya. Sa ilalim ng kama na yan guys, binubugaan niya ng apoy. Butik na natapi ko agad yung ang power bank na umaapoy. Ginitna ko siya dyan guys sa sahig na wala siyang tatamaan na kung anong masusunog niya. Yan guys, nabuga niya rin ng laman ng power bank. Ito yung cover ng ano namin guys, yung kama, nabuga niya na guys. Buti na lang sana, hindi, buti na lang hindi na apoy. Tapos yan yung mga lagay ng punitil ng anak ko na nabuga niya rin yan guys. Ayan ang usok ng loob ng bahay namin guys. Kaya guys, pakiusap ko sa inyo, huwag kayong mag-charge na tinutulugan nyo. Pakiusap ko, bubunot.